Alright, tutorial kung paano maglagay ng kapulido na sticker. Birthday nito ngayon, si Brianna. Hi guys! Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng kapulido sticker. Lilinisin niyo muna syempre. Tapos kung pwede yung punasan ng white wipes para pulidong-pulido yung pagkakadikit. Yan. Tapos pupunasan mo ulit ng tuyo. Kailangan tuyong-tuyo siya mga kapulido.
Tsaka na ako. Mahirap maglaro eh.
Babaliktarin ko pa to para mas tuyo.
Isa-isa lang. Yan lang naman yan eh.
Yan. Pag malinis kasi siya, kapit na kapit siya. Hmm, basag. Ha? Push mo. Kumuha ako ng tissue. Ayan o, kasi may mga, ano pa. Yan. Yan o. Pag sobrang linis na talaga, yan na yung magandang kapit, mga kapulido. Ilagay na natin ang kapulido sticker. Yun, laki oh.
Kaya ito sa'yo na.
Pulidong pagkakakabit ng sticker. Ayan. Para makuha mo siyang sentro, dapat sipatin mo maigi. Post mo. Tapos konti lang yung bakbakin mo.
Kulit lang ako ng
Yan. Dapat di yan gagalaw.
Nasa ano? Naka-adjustable needle pa.
Yan. Same position. Dikit mo na sa taas. Pag dumikit na yung taas na yan, di na yan gagalaw mga kapulido. Yan. Tanggalin na natin sa baba. Alright.
Kaya
Okay na.
Parang di pantay. Pantay ba?